So ito po yung gagawin natin. Maglalagay po tayo ng spotlight dito. Yan, banda dito.
Yan guys, dito natin i-install yung ating spotlight. Pero i-check natin kung gaano kadilim pagkagabi na. Yan, ganyan kadilim, no, pag walang ilaw. Ngayon, hanap muna tayo ng spotlight natin. Medyo natagalan ako dito, no? Kasi sinisigurado natin na matibay yung ating makukuha. Yan, okay. Ipatry na natin kay Kuya. Ayun po, no? Tinatry na po ni Kuya yung ating spotlight. Okay. Ayun, liwanag. thirty watts po, no? Okay, ngayon po ang a-assemble natin ay yung ating bar. Lalagyan po ng ating spotlight. Nakuha ko na yung tamang sukat po ng ating ilalagay dito. Wala po kasi tayo makitang flat bar talaga, no? Yung talagang nakagawa na. Kaya ang gagawin talaga natin, magmo-modify tayo, magdi-D I Y po tayo. Kaya bumili tayo ng buong bakal, no? twenty feet. Pero gagamitin lang natin dito mga four feet lang to three feet. Yan. Tapos, hindi pwedeng hindi natin we-weldingin. Dapat pantay po, nakasukat talaga. Spot-spot lang po yung ginagawa po natin dito, no? Yan. Naghanap na rin po ako sa ibang hardware, pero sad to say, wala po tayong nakita na mga bakal na retail. Kaya ito po yung ginawa natin. Kailangan po masigurado natin na matibay po ito. Dapat talaga pang heavy duty para po sa ulan, sa araw, sa panahon. Yan, ito na ho. Gagawin natin ay pipinturahan naman po natin ng black. Yan. Okay na. Ngayon naman po, bubutasin po natin. Dito medyo natatagalan ako sa pagbutas kasi talagang yung bakal, kailangan yung drill bit mo dito, yung matibay. Yan ho, no? Ginawa natin dito, sa isang angle bar, meron na limang butas. Isa dito, tapos dun sa taas niya, dalawa, kung saan nilalagay natin yung ating spotlight.
Sa pagbubutas naman po, alalay lang po tayo dito. Dapat hindi po mabilis yung ating drill, no? Parang drill bit natin hindi agad masira. Yan, ala-alalay lang po tayo. Yan, nakatatlo na po tayo. Ito yung pangatlo natin. Ayun. So, ito na yung finished product natin, no? Ilalagay na natin yung ating mga spotlight. Yan, yung tornilyo, bumili na rin ako para sigurado na may ho-hold talaga. Kasi nung bumili tayo, nako, may pusa pa. Pasensya na. O sige, o, ayan. Fashion show pa yung pusa. <laughs> O, ayan. Okay. Ayan po, balik na tayo sa ginagawa natin. Yung siguradong sakto lang na sukat, no, ng mga tornilyo para hindi lagpas-lagpas. Mas magandang tingnan kapag ka tama lang, tamang sakto lang yan. Okay, ito na. Tapos ilalagay na natin itong ating spotlight. Ayan ho. Dito ko na ginawa sa bahay para po dadalhin na lang natin kung saan po natin i-install para mas mabilis na po tayo sa trabaho. Ito na ho yung ating nagawa. Yan, kasama na po dyan yung angle bar at yung mga butas. Install na lang po tayo. Yan yung mga gamit na gagamitin natin, no? Napakarami. Ito yung mga dadalhin ko doon. Yan. Ah, nilagay ko na yung iba dito sa aking G B box para po hindi natin makalimutan. Yan. Yan, dadalhin na natin doon. Ito na ho.
So okay guys, uh, ito na yung work natin ngayon. Dito tayo. Tapos, uh, yun yung gagawin natin sa baba. Yung mga gamit natin. Ito po. Ayan. Oh.
So, sinukat na po natin, no, para nakalevel. Pantay na pantay po natin mailagay.
Dito po ngayon tayo sa taas ng roof. Akyat po tayo dito. Ah, yeah. Ah, so ito yung ginagawa natin. Okay. So ito.
Yan, nandito na tayo sa taas, no? Medyo nakakalula dito kasi mataas-taas talaga siya. Pero kaya naman, no? Kasi may hagdan naman. Yan. Ito yung kagandahan kapag ka meron kang cordless drill, no? Handy talaga siya. Ayan. Ah, itong nilalagay ko, ito po yung connector ng ating wire. Para po yung mga wire po na ilalagay natin dito, just in case umulan man, ay hindi po mababasa.
Umulan, Ayan, ito po yung ginagawa natin. Ayan. Tapos ayun. Ayan, nilagyan ko siya ng ano, no, water box para hindi nababasa. Yung mga sasakyan. Ito yung isa. Ayan, may water box din yung isa, no? Tapos, ayan, ayan.
Ayan po, uh, maglalagay na po tayo ng ating mga wire. Line one, line two lamang po ito sa ating ilaw. Meron na po itong switch, kaya automatically po kapag uh, na-install na natin yung mga ilaw dito, ating mga spotlight, ay sisindi na rin po sila. Yan. Hindi ko na po maipapakita ng buo kung paano natin nagawa, pero ito po yung resulta, madilim at yun, okay. This is Komponero Z X at your service. Don't forget to like, share, and subscribe. Hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. May God bless you all.